Inakusahan ng ilang petitioner ang COMELEC na sadyang tinatagalan ang desisyon kaugnay sa hiling na i-disqualify ang Smartmatic sa susunod na eleksyon. May sagot naman dyan ng COMELEC. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Delaying tactics. Yan daw ang nakikitang dahilan ng dating kalihim ng Department of Information and Communications Technology o D I C T na si Eliseo Rio kung bakit wala pa ring desisyon ng COMELEC en banc sa inihain nilang petisyon na i-disqualify ang Smartmatic sa mga susunod na halalan sa bansa.
Para hindi ma, ma, makita ng mga tao yung mga dayaan na kailangan. Kung anong mga rason na sinasabi nila, pasok ang Smartmatic. Anong dahilan ng Smartmatic? Bakit sila?
Muling iginiit ni Rio na dapat i-disqualify ang Smartmatic dahil sa umano'y irregularidad noong twenty twenty-two elections.
Kasi sa anyway, ang bangko, ano yung
Agad daw kasing na-transmit ang mga boto sa kasagsagan ng halalan.
V C M na ginagamit sa presinto ay hindi pwede mag-transmit habang nagboboto pa yung mga tao. So, ibig sabihin, mayroong parang clone na V C M, yun ang nagpapadala.
Nauna nang sinabi ng COMELEC na ilalabas noon pang nakaraang linggo ang resolusyon sa petisyon pero hindi ito nangyari. Sagot naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia, rehashed o paulit-ulit na ang mga pahayag na ito na sinagot at naipaliwanag na nila. May ilalabas din daw silang desisyon kaugnay sa isyu ng Smartmatic at hindi ito dapat pangunahan ninuman. Sa pahayag naman ng Smartmatic, malinaw na politika ang tanging pakay ng mga nagpetisyon. Wala rin naman daw maipakitang sapat na ebidensya mga petitioner kaugnay na umano'y discrepancy. Pero tugon dito ng grupo ng mga kumakwestiyon.
Smartmatic lang ang ating ginamit mula twenty ten. At mula twenty ten, marami ng irregularidad tayo na puna, no? Except that for twenty twenty-two, yung irregularidad na yan ay lumabas sa kanilang website.
Sabi pa ng Smartmatic, hawak naman ng COMELEC ang lahat ng resources at facts para kumpirmahin ang resulta ng halalan. Kaya tiwala sila na agad ding madidismiss ng COMELEC ang disqualification petition alinsunod na rin sa kanilang kontrata.
Disqualify Smartmatic.
Hybrid election now!
Samantala, muling isinusulong ng kampo ni Rio at ng mga computer professionals na gawing hybrid ang susunod na eleksyon. Mano-mano ang bilangan habang automated ang pag-transmit ng resulta. Mas may transparency daw kasi ang ganitong halalan.
At hindi natin um, masisigurado na um, yung, yung nilalabas na resibo ng mga vote counting machine ay yung mismong bilang doon sa mga balota. Kasi once na pumasok na yung balota doon sa machines, hindi na natin masasabi for sure uh, kung ano nga yung Ni-re-register or nire-record na bilang ng mga vote counting machine.
Bukas din si Rio sa naunang suwestyon ni Chairman Garcia na buksan ang ilang ballot boxes para tuldukan ng mga issue.
Pinakaunang, makikita niyo rito, pinakaunang
Gastos ito ng COMELEC at ang petitioners ang pipili kung saan ang ballot boxes na bubuksan. Pero kahit ang planong ito ay nakabinbin pa rin.
Chat natin disqualify Smartmatic. Ang sagot ay hybrid election.
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.
hybrid election. Ang gagawa ng
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.